Think before you speak. Ibig sabihin, bago ka magsalita, dapat ito ay isipin mo muna bago mo ito ilabas sa iyong bibig. Dahil ang salita ay napaka-powerful. Ang bawat salita ay maaaring makaapekto sa atin, sa iyo, at lalo na sa kapwa natin. Maaaring ito ay positibo or negatibong salita. Halimbawa, kung meron kang kakilala at hindi naman kayo masyadong close, huwag mo siyang sasabihan ng pagbati na negatibong salita. Halimbawa, kung siya ay tumataba or kung ano man yung negatibong nangyayari sa buhay niya, huwag mo siyang sasalubungin ng negatibong komento tungkol sa kanyang physical na itsura. Hindi mo alam kung ano ang posibleng epekto ng mga iyong komento sa isip at damdamin ng taong pinagsabihan mo. Wala kang alam sa kanyang mga pinagdaraanan. Wala ka ring pakialam sa kanyang buhay. Makapangyarihan ang salita, kaya obligasyon mong pigilan ang iyong bibig kung wala ka namang mabuting sasabihin sa kapwa mo. Matuto tayong rumespeto sa damdamin ng kapwa or sa mga kaibigan natin, mga nakakasalamuha. At tandaan mo rin ang kasabihan na ito. Kung makakatulong sa sitwasyon, magsalita ka. Pero kung hindi naman, mas mabuting manahimik ka na lang. Less talk, less fault. Eka nga. Tandaan mo yan, mga kasabihan na yan. Sana makatulong. Thank you!